Luto na yung aming kanin. Ito yung kanin ng machboos.
ما فيها تجيز.
Tapos ito naman yung tinatawag nilang pagka. Yan ang pagka. Nakalimutan ko yung English niya. Ito yung galing sa disyerto. Prituhin ito ng konti kasi ito naluto na ito bago ko linagay sa freezer. Nung binili pa, binalatan, tapos ini-boiling, tapos yan na. Ngayon kailangan namin lutuin, labas na naman. Tapos ito yung ating mutton, laham. Mahina talaga apoy dito. Ito yung aming mutton. Ayan na siya. Tapos ito naman yung aming chicken. Ayan. Tapos siyempre may sorba adas. Ito yung tinatawag nilang adas soup. Ayan. Check natin ang ating kanin, mga kapatid. Wow. Naging kakulay na brown. Napagod na siguro yung cellphone ko kasi ito brown rice ito nangyari. Pagkulay ng pagga. Pero naging puti na. Napagod na.
Ate, ito kailangan mo ate.
Ayan, maghanda na tayo. Ito yung para sa aming mga amo. Lagay natin dito. Ganda sa kuha. Rani, nagluto ko na para sa mga kanin.
Ito din?
Hindi yan. Ano sa iyo?
Ah, ito?
Oo.
Sabi niya,
Sa mga amo namin. Mutton sa mga amo sa aming manok. <laughs> Si Apan siguro manok. Ito na yung pagka. Lagay natin siya. Makaserve na sa kanila.
Wala itong asin, te?
Wala, hindi ko nalagyan.
Ah,
Yan.
ang sauce, te.
So, ito na yung ating machboos pegga. Dapat pala. Gusto mo ng manok. Yung manok namin parang laki lang ng ano. Yan. So, ayan. Maraming salamat sa inyong mga panonood at patuloy na pagtangkilik sa aking mga <laughs> video. Maraming salamat mga kapatid. At saka kung nagustuhan niyo po ang aking mga video, ay pwede po kayo mag-follow, mag-subscribe, at pakiclick na rin yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you po and thank you for watching.